Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Geng Geng Sanan. Shout out kay Eric James.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kabanata 1871 hanggang 1875. Si Chen Bao ay tahimik sa loob ng maraming taon, at kakaunti ang nakakakilala sa kanya, ngunit hinding-hindi siya makakalimutan ng mga taong kasing edad ni Wang Xin. Kaya nang lumitaw si Chen Bao, hindi lamang siya nakilala ni Wang Xin, kundi pati na rin ng iba pang miyembro ng Martial Arts Association, kinilala ang nagtatag ng asosasyon. Chen Bao, bumalik na si Chen Bao. I didn't expect to see this legendary figure in my lifetime. Nabalitaan ko na nawala siya ng maraming taon para makahanap ng ibang martial arts world. Paano kaya siya biglang bumalik? Ang tinatawag na ibang martial arts world ay talagang apocalypse. Si Chen Bao ay hinahabol ang apocalypse sa loob ng napakaraming taon, at gustong sumali dito upang makakita ng mas makapangyarihang mga eksperto. I didn't expect na pati siya nagpakita. It was more and more interesting. Nang makita ni Hilaw si Chen Bao, mas lumakas ang kanyang ngiti. Kinuha ni Han Sanchen ang buong mundo ng martial arts bilang stepping stone at gusto niyang ipadala ang pamilya Han sa tuktok ng Yanjing, ngunit medyo hindi pa rin ito kasiya siya. Gayunpaman, ang hitsura ni Chen Bao ay maaaring gawing mas perpekto ang bagay na ito. Maging ang nagtatag ng asosasyon ay natalo ni Aaron. Sino ang may lakas ng loob na hamakin ang pamilya Han? Old Yi, narinig ko na gusto ni Chen Bao na sumali sa Apocalypse. Sa lakas niya, bakit hindi ito naisip ng Apocalypse? Curious na tanong ni Fang Zun. Minsan siyang hiniling ni Apocalypse, ngunit tinanggihan. Sa tingin mo, bibigyan siya ng Apocalypse ng pangalawang pagkakataon? Sinabi ni Ye Old Light, sa sandaling si Chen Bao ay bata at masigla, ganap na hindi inilagay ang pahayag sa mata. Siyempre, bahagi nito ay dahil hindi maaaring ilagay ni Chen Bao ang mga sekular na karapatan na dinala sa kanya. Gayunpaman, anuman ang dahilan, hinding-hindi nabibigyan ni Changqi si Chen Bao ng isa pang pagkakataon na sumuko.
Ito rin ang dahilan kung bakit naghahabol si Chen Bao sa loob ng maraming taon at walang nakuha. Agad na tumakbo ang kasalukuyang presidente kay Chen Bao nang makita siya nito. Bagamat siya ang pinakamakapangyarihang tao sa Martial Arts Association, hindi siya nang ahas na pabayaan siya sa harap ng founder. President Chen, hindi ko inaasahan na magkakaroon ako ng pagkakataon na makita ka. I didn't expect na ang Martial Arts Association ay magiging sobrang miasmatic sa mga kamay mo. Malamig na sabi ni Chen Bao. Nagulat ang Pangulo. Ang kasalukuyang asosasyon ng Wudao ay hindi maihahambing sa nakaraan, ngunit walang paraan. Ang mga panahon ay umuunlad, at ang asosasyon ay kailangang gumawa ng mga pagbabago. Pagkatapos ng lahat, ang operasyon ng asosasyon ay nangangailangan ng suporta sa pera, at ang Wudao Association ay walang paraan upang kumita ng pera. Kung gusto mong mapanatili ito, dapat kang magdagdag ng ilang mga interes. Sino ang lalaking ito? Kahit ang presidente ay kailangang mag-grove sa kanya. Hindi ba ang matandang ito ay isang master ng Hidden World? Sa tingin ko siya ay isang naghihingalong matandang lalaki lamang. Nagsimulang magsalita ang mga manunood tungkol sa pagkakakilanlan ni Chen Bao, ngunit paano makikilala ng mga kabataang ito si Chen Bao? Tuwang-tuwang tumayo ang isang matandang lalaki sa grandstand at sinabi sa mga kabataang iyon na puno ng paghamak, "Alam mo, ito si Chen Bao, ang nagtatag ng samahan ng martial arts. Hindi mo ba narinig ang pangalan niya?" Sa salita ng bibig na kumalat sa mga manunood, ang tunay na pagkakakilanlan ni Chen Bao ay nagulat sa lahat. Ang nagtatag ng Martial Arts Association, ang halagang ito ay hindi maihahambing sa kasalukuyang Pangulo. Hindi nakakagulat na nakayuko lamang ang Pangulo sa kanyang harapan. Tapos na, siya ang ganitong klase ng master ay lilito, Aaron ay hindi patay. Tunay na master si Chen Bao. Paano maihahambing sa kanya ang Aaron? Malapit ng pagbayaran ng taong ito ang kanyang kayabangan. Hindi ko inaasahan na magkakaroon ako ng pagkakataong makakita ng ekspertong tulad ni Chen Bao. Ang Aaron ay wala. Ang paninindigan ng mga nanonood ay laging umiindayog sa hangin. Dati, naisip nila na ang lakas ng Aaron laban sa Martial Arts Association ay katumbas ng kanilang inaasahan. Ngunit ngayon, umaasa pa silang makita ang Aaron na talunin ni Chen Bao. Lakas ng loob mo, pero malapit ka nang mamatay. Iyan ang kapalit ng kayabangan mo. Lumingon si Chen Bao at sinabi kay Aaron sa malamig na boses. Nakahinga ang loob ng Pangulo nang marinig niya ang mga salita ni Chen Bao. Malinaw na haharapin ni Chen Bao ang Aaron. Sa ganitong paraan, maiiwasan niya ang nakakahiyang sitwasyon na ang Martial Arts Association ay pinigilan ng Aaron. Kung walang makakapigil sa Aaron ngayon, mawawala ng mukha ang Martial Arts Association.
Matanda, ipinapayo ko sa iyo na umalis ka kaagad. Mabubuhay ka pa ng ilang taon habang malakas ka. Bakit gusto mong mamatay? Mahinang sinabi ni Aaron na dahil nagpasya na siyang gumawa ng isang malaking splash, hindi na siya magpapareserba pa. Kahit na walang pamilyang Han sa Yanjing, kailangan pa ring tumayo ang pangalan ng pamilyang Han. Isang bakas ng galit ang sumilay sa pagitan ng mga kilay ni Chen Bao. Ganun na ba kayabang ang mga kabataan ngayon? Kahit siya ay hindi naglakas loob na pansinin. I'll satisfy you as long as you want to die. Kasabay nito, naglakad si Chen Bao patungo sa Challenge Arena. Pagkaraan ng maraming taon, muling tumayo si Chen Bao sa lugar na ito, ngunit hindi siya nakakaramdam ng anumang emosyon, dahil para sa kanya, ang ganitong uri ng sekular na labanan ay naging boring. Aaron sa kanyang mga mata, ay hindi man lang sayang. Pinagsisihan ni Chen Bao ang pagtanggi sa Apocalypse ng higit sa isang beses. Kung hindi dahil sa kayabangan niya noong panahong iyon, hindi sana siya tinanggihan ng Apocalypse. Iyan ang tunay na lugar ng martial arts at ang pagtitipon ng mga tunay na eksperto. Sayang at hindi na siya nagkaroon ng pagkakataong makita ito sa buhay niya. Habang naglalakad si Aaron patungo sa Challenge Arena, bigla niyang naramdaman na may humawak sa kanya. Pagtingin sa paligid, si Wang Xin iyon na may sabik na mukha. "Master Wang, ano ang ginagawa mo?" Ang 3,000 ng Han ay hindi nakakaintindi ng magtanong ng paraan, "Aaron, huwag kang mamatay." Ang paglabas ni Wang Xin ay isang malaking panganib, dahil kapag siya ay kinasusuklaman ni Chen Bao, wala na siyang paraan upang mabuhay. Ngunit hindi niya mapapanood ang Aaron na mamatay. Ito si Chen Bao, ang tunay na unang master sa Yanjing, at wala pang nakahihigit sa kanya hanggang ngayon. Kahit na napakalakas ng Aaron at natalo niya ang 5 miyembro ng Martial Arts Association, hindi maihahambing ang kanilang lakas kay Chen Bao. Sa tingin mo ba mamamatay ako sa kanyang mga kamay? Nakangiting sabi ni Aaron. Nang makitang si Aaron ay nasa mood pa ring tumawa, si Wang Xin ay natahimik ng ilang sandali. Maaaring hindi siya takutin ng ibang tao, ngunit gusto ni Chen Bao na mamatay siya sa Challenge Arena, at walang makakapagpabago sa wakas, ang Aaron at Chen Bao ay napakalakas. Alam na alam ni Yan Jun na kahit si Yan Jun ay kailangang matakot sa kanya. Dapat mabilis kang pumunta. Bagamat nawalan ka ng mukha, mas mabuti na ito kaysa mawala ang iyong buhay. Maingat na sinabi ni Wang Xin. Ang mga bagay na ito, ang Aaron ay talagang hindi malinaw, kapag halos hindi niya makontak ang mundo ng martial arts, ngunit ang Chen Bao na ito ay maaaring hayaan si Yan Jun na matakot, talagang hinayaan ang Aaron na ma-accident. Aaron ay magkakaroon ng nilagyan ng langis ang kanyang mga paa noon. Ngunit ngayon, ang lakas ng Aaron ay mas nauna kay Yan Jun. Sa harap ni Chen Bao, walang dahilan para umatras, kahit na ang aking lolo ay napakabangis, hindi niya ako kayang talunin ngayon. Aaron sabi. Si Wang Xin, na may hawak na Aaron, ay halatang natulala.
Hindi siya nag-aatubiling aminin na ang Aaron ay makapangyarihan, ngunit nakabuo ng isang stereotype batay sa paghamak ni Nangang Chenkyo sa Aaron sa loob ng maraming taon. Hindi lamang siya kundi pati na rin ng maraming tagalabas ang nararamdaman na ang Aaron ay isang walang kakayahan na talunan. Kung hindi, paano siya matatanggihan ni Nangang Chenkyo, ngunit siya ba si Chen Bao? Malinaw ba talaga ang iniisip mo? Sabi ni Wang Xin. Tinanggal ni Aaron ang kamay ni Wang Xin, at sinabing, umupo sa madla, tingnan mo, kapag ang hari ay kung paano mahulog. Pagkahulog ng hari, si Wang Xin ay lumulunok ng kanyang laway ng walang malay. Nakikinig kay Aaron's words, gusto ba niyang patayin ng diretso si Chen Bao? Hindi lang si Wang Xin ang walang lakas ng loob na mag-isip tungkol sa ganitong bagay, pero walang sino man sa buong martial arts world ang maglalakas loob na isipin ito, baliw ba ang batang ito? Hindi sinasadyang sabi ni Wang Xin. Sa Challenge Arena, ang Aaron ay humarap kay Chen Bao gamit ang dalawang kamay. Matuwid din siya at walang pakiramdam na inaapi, ngayong nasa Challenge Arena na tayo, dapat ba tayong pumirma sa Certificate of Life and Death? Sabi ni Aaron kay Chen Bao. Ang pangungusap na ito ay halos sumabog sa stadium. Halatang hindi papayag si Chen Bao ng Aaron ng madali, at ang Aaron ay nagkusa pa na banggitin ang estado ng buhay at kamatayan. Hindi ba niya gustong mabuhay, kaya gusto niyang magpakamatay sa ibang paraan, ano ang ginagawa niya, at naglakas loob na pumirma ng life and death certificate kay Chen Bao. Baliw ba ang lalaking ito? Naghahanap siya ng kamatayan, dapat alam ng basura ng pamilyang Han na ito na mamamatay siya, kaya gusto niyang mamatay ng mas masigla. Ang pagpirma sa sertipiko ng buhay at kamatayan, ang Challenge Arena ay hindi lamang nahahati sa mataas at mababa, ngunit nahahati din sa buhay at kamatayan. Sa pananaw ng iba, pinilit ni Aaron ang sarili sa isang desperadong sitwasyon. Wala talagang makakaalam kung bakit niya ginawa iyon, ngunit nakasimangot si Hilaw. Napakalinaw ni Hilaw na kung walang kumpiyansa si Aaron na talunin si Chen Bao, talagang imposible siyang pumirma ng sertipiko ng buhay at kamatayan. Bukod dito, hindi siya natatakot kay Chen Bao dahil sa lakas ng Aaron laban sa mga naglalaban ng partido sa digmaan. Ngunit gustong patayin ng Aaron si Chen Bao, na ikinalito ni Hilaw. Si Chen Bao, o ang buong Martial Arts Association, ay stepping stone lamang ng Aaron. Hangga't tinatapakan niya silang dalawa, magiging supremo ang pamilya Han sa Yanjing, ngunit hindi niya kailangang patayin si Chen Bao. Fang Zan, mukhang kailangan mong gawin ito. Sabi ni Yi Old Fight. Kuya Yi, nag-aalala ka ba na ang Aaron ay hindi kalaban ni Chen Bao? Nagdududa si Fang Zan na sa kanyang opinyon, ang lakas ng Aaron ay dapat na higit pa sa sapat upang harapin si Chen Bao, dahil ang lakas ng Aaron ay higit na lumampas sa sekular na kategorya.
Kahit sa Apocalypse, ang Aaron ay matatawag ding eksperto. Paano siya hihingin sa paggawa nito? Hiniling kong gawin mo ito, hindi para iligtas ang Aaron, kundi para iligtas si Chen Bao, sabi ni Yi. Bakit? Tanong ni Fang Zun. Bumantong hininga ang matandang Yi at sinabing, inilaan ni Chen Bao ang kanyang buong buhay sa Wudao. Hindi siya dapat namatay ng ganito kalungkot, kaya gusto kong iligtas ang kanyang buhay. Tumango si Fang Zun. Gusto pala ng matandang Yi na mamatay si Chen Bao dahil sa awa nito sa kanya. Siguro dahil isa ring martial arts si Chen Bao, kaya ganito ang pakiramdam ng matandang Yi. Nakakalungkot na minsang binitawan niya ang pagkakataong makapasok sa Apocalypse. Kung hindi, hindi lang iyon ang kanyang lakas. Sabi ni Fang Zun. Sa Challenge Arena, nagsimula ng mag-away ang dalawang taong pumirma sa Life and Death Certificate. Minsan ay kinakatawan ni Chen Bao ang rurok ng martial arts at Taoism sa Yanjing. Ang sinumang nagbanggit ng dalawang salitang ito ay hindi nang ahas na hamakin siya. Ang kanyang katayuan ay maaaring halos katumbas ng ilang malalaking tao. Kahit ngayon, walang makakalampas sa lakas ni Chen Bao sa Yanjing. Nakakalungkot na nakilala niya si Aaron. Ang hinaharap ng Aaron ay lampas sa imahinasyon ni Hilaw. Paano magiging kalaban si Chen Bao? Ayon sa karamihan ng mga taong naruroon, malapit nang matalo ang Aaron. Kung tutuusin, sikat na si Chen Bao sa loob ng ilang dekada, at walang makakalampas sa pinakamataas na kinakatawan niya. Kung ikukumpara sa Aaron, ang kanyang aktwal na lakas ay magiging ibang-iba. Maging si Chen Bao mismo ang nag-iisip. Napahamak na niya ang Aaron sa resulta sa kanyang puso. Sa Wujiao, ang Aaron ay mamamatay sa Challenge Arena. Gayunpaman, nang magsimulang mag-away ang dalawang lalaki, mas nakaramdam ng takot si Chen Bao. Hindi nangyari ang resulta ng kanyang imahinasyon. Sa kanyang harapan, hindi lang pabalik-balik ang pakikipaglaban sa kanya ng binata, ngunit wala rin siyang kalamangan. Paano ito posible? Ito ang pinakatotoong ideya ni Chen Bao sa ngayon. Bago ang laban, hindi niya akalain na ang Aaron ang magiging kalaban niya. Ngunit pagkatapos ng laban, nabigla si Chen Bao nang makitang hindi bababa sa kanya ang binata. Ito ba ay ang aking kakayahan ay bumalik? Tahimik na inisip ni Chen Bao na hindi niya akalain na magkakaroon ng ganoon kalakas na lakas ang Aaron sa murang edad. Kaya naman naisip niya na sarili niyang atrasado iyon. Noong panahon ni Chen Baosheng, napakalakas din niya, ngunit kumpara sa Aaron sa parehong edad, tiyak na hindi siya kasing lakas ng Aaron. Nakita na kita noon. Chen Bao sa kamay, biglang sinabi sa Aaron. Aaron bahagyang sumimangot at hindi nagsalita. Sa compound ng pamilya Han, inanyayahan ako ni Nangang Chenkyu na pumunta.
Pumunta, umaasang makakatulong ang Martial Arts Association sa pamilya Han. Sa oras na iyon, nakilala kita at nagtanong tungkol kay Nangang Chenkyu. Gusto mo bang malaman kung ano ang tingin sa iyo ni Nangang Chenkyu? Hindi hinulaan ni Aaron ang intensyon ng mga salita ni Chen Bao, ngunit upang maiwasang maapektuhan ng kanyang kaisipan, binaliwala lang ni Aaron ang mga salitang ito. She said you are a useless waste, sooner or later itataboy ka sa pamilya Han, ikaw ang kapahamakan ng pamilya Han. Malamig ang ekspresyon ni Aaron. Kung paano tumingin sa kanya si Nangang Chenkyu ay hindi nangangailangan ng labis na kalokohan ni Chen Bao. Siya ang partido, at ang kanyang pakiramdam ay mas malalim kaysa sa iba. Kung gusto mong gamitin ang mga salitang ito para maimpluwensyahan ako, ipinapayo ko sa iyo na isuko ang ideya. Walang silbi sa akin. Malamig na sabi ni Aaron. Bahagyang umiling si Chen Bao, at sinabing, nagtataka lang ako, kapag ang basura, paano magiging napakalakas, anong uri ng pakikipagsapalaran ang mayroon ka? Kapag napunta ka sa impyerno, tanungin mo ang hari ng impyerno, baka sabihin niya sa'yo. Sabi ni Aaron. Sa proseso ng dialogo, ang Aaron ay bumuo ng isang uri ng pagsupil kay Chen Bao, halos pilitin si Chen Bao sa gilid ng challenge arena. At tulad ng isang eksena, hayaan ang lahat ng mga tao kasalukuyan kapaligiran maglakas loob na hindi huminga. Ilang minuto ang nakalipas, naisip nila na ang Aaron ay mamamatay, ngunit ngayon, ang Aaron ay pinipilit si Chen Bao na lumaban, ganap na sinasamantala ang tuktok, na lampas sa inaasahan ng lahat. Sa ngayon, ang mukha ni Zong Tian ay sobrang pangit. Si Chen Bao ang kanyang huling trump card laban sa Aaron. Kung matalo man si Chen Bao sa Aaron, ano ang magagawa ng pamilya Zong laban sa Aaron, paano ito? Paano ka magiging napakalakas? Ito si Chen Bao, ang unang tao sa martial arts circle ng Yanjing. Si Zong Chenny ay hindi handang magngangalit ang kanyang mga ngipin. Gusto niyang magmadali ang lahat sa challenge arena upang palibutan ang Aaron. Hanggat ang Aaron ay namatay, si Zong Chenny ay handang magbayad ng anumang halaga, dahil alam na alam niya kung ano ang pamilya Zong haharapin pagkatapos ng Aaron na hakbang sa Martial Arts Association. Sayang at hindi matupad ni Zong Chenny ang kanyang hiling. Paano makakaapekto ang kanyang ideya sa pagbabago ng Challenge Arena? Parehong nabigla sina Fang Zhantian at Lei Hemang. Si Lei Hemang ay isang bagong bituin sa martial arts at Taoism. Minsan niyang sinabi na walang kabataan sa Yanjing ang makakapantay sa kanya. Ito ang kabisera ng pagmamalaki ni Lei Hemang. Ngunit sa sandaling ito, ang lahat ng kanyang pagmamataas ay nagiging katawa-tawa. Walang binata ang makakapantay sa kanya. Ngayon ay binata na si Aaron sa Challenge Arena, di ba? At ito ay hindi lamang maihahambing sa kanya, ngunit lumilikha din ng isang puwang na hindi kailanman maitawid. Ang kalaban ng Aaron ay si Chen Bao. Kung si Lei Hemang, namatay na siya sa kamay ni Chen Bao, Master, si Chen Bao ba talaga ito?
Huminga ng malalim si Lei Hemang at sinabing. Tumawa ng mapait si Fang Zontian at sinabing, hindi siya si Chen Bao. Sino pa kaya siya? Kung sa tingin mo ay mahina siya, ito ay ganap na isang hanggal na ideya. Sa sobrang lakas kasi ng Aaron kaya niyang talunin si Chen Bao. Nanginginig ang puso at atay ni Lei Hemang, ngunit nagpupumiglas pa rin siya sa kanyang puso. Sabi niya, hindi ba't matanda na si Chen Bao at humina na ang kanyang kakayahan, kaya nagkaganito. Ayaw aminin ni Fang Zontian na makapangyarihan si Han Sanchen, pero nasa harap na niya ang katotohanan. Hindi naman sa tinatanggi niya. At saka, kung ang lakas ni Chen Bao ay bumabalik, naniniwala ako na maraming tao ang nakakakita nito. Si Chen Bao ay Chen Bao pa rin ng taong iyon, ngunit mas malakas ang kanyang kalaban, kaya mahuhulog siya sa ganitong sitwasyon. Lei Hemang, tila wala ng pagkakataon sa iyo ang apocalypse, at mula ngayon, kailangan mong panatilihing mababa ang profile. Kapag nagkaroon ka ng conflict sa Aaron, hindi lang ikaw ang matatapos, kundi ang Zontian Dao Hall ay ililibing din kasama mo, sabi ni Fang Zontian. Ang pagmamataas ni Lei Hemang ay ganap na nabasag sa sandaling ito. Naisip niya na maaari siyang maging unang tao sa martial arts circles ni Yanjing. Ngunit ang paglitaw ni Aaron ay naging isang bula ang kanyang panaginip, at si Lei Hemang, na palaging ipinagmamalaki sa kanyang sarili, ay kailangang tanggapin ang katotohanan na ang Aaron ay naging bangin na hinding-hindi niya makatawid. Tiningnan ni Fang Zontian si Wang Xin. Dead end na ang kapwa martial brother na ito. Ilang oras na lang bago mabangkarote ang Lingyun Daoist Hall. Gayunpaman, tila siya ay pinagpala ng langit at nakilala pa niya ang Aaron. Sa pagganap ni Aaron, madaling buhayin si Lingyun Daogan. Sa sandaling ito, biglang nainggit si Fang Zontian kay Wang Xin. Kung alam niya ang Aaron, magiging ganap na iba ang ending. Si Wang Xin ay nasa estado pa rin ng gulong-gulong puwersa. Sa wakas ay nakaayon na siya sa pagkabigla na dala ni Jiang Yingying. Ang pagsupil ni Aaron kay Chen Bao ay labis na ikinagulat ni Wang Xin na hindi niya maalala. Anong klaseng demonyo at multo ang nakilala nila? Paano sila naging abnormal isa-isa?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!